Nagmistulang warzone ang Camp Phillips sa Bukidnon sa pagdating ng mga tropang militar at pulis. Patuloy ang pagtugis nila sa mga hinihinalang miyembro ng New People's Army na sumalakay daw sa lugar kagabi. Kabi-kabila na rin ang checkpoint sa lugar. Ang lalaking ito agad pinababa sa sasakyan sa paghihinalang isa siyang rebelde.
Wala akong kasalanan. Pinagbintangan na ako nagbunot ako ng baril.
Pasado alas sais kagabi nang sumalakay ang may isandaan at limampu umanong rebelde. Una nilang sinunog ang fertilizer warehouse ng Del Monte sa Sumilao, Bukidnon. Sinunog din nila ang tatlong truck ng Del Monte at sinalakay ang kanilang main office dito sa Manolo Fortich. Dito napatay ang isang gwardya. Sugatan naman ang dalawa niyang kasama at isa pang sibilyan.
They were supposed to establish a blocking force. So buti na lang naagapan ng tropa. Kaya na-preempt natin yung pag-ubos sa pagsunog sa lahat ng mga heavy equipments ng Del Monte.
Naulila ng gwardyang si Nere Alfredo ang dalawa niyang anak. Inaantay pa ang pag-uwi ng kanyang misis na nagtatrabaho sa ibang bansa.
Akali lang pwede maano ma tagaan ng ano ng gobyerno, masolbad yung problema na ito. Hmm. Ay, kawawa yung mga kasama namin.
Bukod sa pag-atake sa mga tanggapan ng Del Monte at Dole, nang hostage din ang grupo sa Atugan Bridge.
No, at first parang hindi sila makapaniwala na nakaresponde yung P N P. They were thinking siguro na uh, kasama nila kami. Kaya we were able to maneuver sa side nila at hindi nila nalaman yun. Kaya doon na mas malapit yung bakbakan.
Isa si Grace na naharang ng mga rebelde.
Kaya daw nila pinaalis yung mga tao kasi paparating na daw yung mga pulis.
Hmm, ta's doon na nagkabarilan na.
Hmm.
Hmm. So anong ginagawa niyo nun nung nakatago lang kayo?
Ano, dun sa jeep, nag-iyakan.
Hmm. Ah.
Kabado ngayon ang mga residente lalo na't may banta raw ang mga rebelde na babalik hanggat hindi raw tinitigil ng Del Monte ang kanilang operasyon.
Oo, natakot kasi basit maulit na naman. Kasi sabi nila babalik daw sila sa ano, balita sa radyo.
Sa statement naman ng Del Monte Philippines, sinabi nitong nagumpisa ang pag-atake ng tangkay ng mga rebelde na nakawan ng isang gasolinahan. Agad daw rumisponde ang mga pulis na nagkaroon ng tatlumpung minutong barilan. Dito na raw nanunog ang mga rebelde ng tatlong heavy equipment units at bus ng Del Monte. Sinalakay din nila ang plantation office ng kumpanya. Pero ayon sa Armed Forces of the Philippines, extortion ang pangunahing motibo ng mga rebelde sa ginawa nilang pag-atake.
Very clear, no? They've been extorting money from different companies here in Mindanao. Uh, so itong mga companies na to, and they know very well, no? Uh, they should not submit to the evils of uh, extortion.
Romy Lopez, News five.